Last Monday, pinirmahan na ni Presidente itong twenty twenty-five General Appropriations Act. Konforme ka ba doon sa ilang mga adjustment, binawasan yung unprogrammed funds, may mga line item vetoes? Uh, kontento ka ba or kagaya ng iba, may mga critic kasi, may mga nagbabanta na kukwestiyonin sa Korte Suprema, si dating Senate uh, uh, Minority Leader Franklin Drilon, may mga nakikita siya na parang pork barrel daw, lalo na yung mga tinatawag na for later release o F L R na baka daw magamit sa eleksyon. So, kayo, anong pananaw niyo, sir?
Ah, sa, pinag, sa akin pag-aanalisa, Sally, ah, ang budget talaga ay pagbabalanse. Dahil maraming pangangailangan ng ating mga kababayan, maraming pangangailangan ng ating bansa, importante na balansehin at bigyan prioridad yung talagang kailangan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ah, talagang komplikado, no? Sa dami ng laman ng budget, hindi talaga mapopondohan lahat.
Opo. Mm-hmm.
Pero ah, dito sa twenty twenty-five budget, ang importante para sa akin, at least sa akin, no, ay yung suporta sa edukasyon.
Mm-hmm. Opo.
Yun ang pinakamahalaga.
Mm-hmm.
Dahil ako, paniniwala ako na dapat tuloy-tuloy ang pagbibigay natin ng suporta sa edukasyon.
Mm-hmm.
Ah, siguraduhin natin ang pangangailangan ng ating mga estudyante ay, ay nandoon.
Mm-hmm.
At ah, importante rin na napopondohan ah, lahat ng mga programa ah, patungkol sa edukasyon.
Mm-hmm.
Hindi lahat na pondohan, to be honest about it.
Aha.
Pero pwede na, no?
Aha.
Dahil ah, almost, masasabi ko, mga ninety-five percent ng pangangailangan ay napondohan naman.
Mm, so kung
So in other words, ah, pwede na, no, itong twenty twenty-five budget dahil malaki ang, ah, malaki ang pagbigay ng pahalaga, no, sa sektor ng edukasyon.
Mm-hmm. At parang sabi niyo nga, ina-assure niyo under twenty twenty-five budget yung subsidy para dun sa pag-aaral ng mga mahihirap na estudyante, eh, meron.
Yes, oo. Na, meron kasi tayong special provision doon na dapat doon sa yung tertiary education subsidy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, bigyan ko lang ng konting background. Noong mga unang panahon, hindi nabibigyan ng mga, hindi nabibigyan yung mga poorest of the poor or poor at saka poor but deserving dito sa tertiary education subsidy.
Opo. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito yung mga scholarship na ibinibigay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At dahil meron tayong nalagay na special provision, ah, pangalawang taon na ngayon, ah, almost one hundred sixty thousand na mga poorest of the poor ang nabibigay ngayon ng, ah, scholarship sa tertiary education subsidy. So, in other words, sa madaling salita, ah, maganda na na-carry itong special provision na ito.
Mm-hmm.
Pero meron din akong dinagdag sana pero hindi na sama ito, yung almost four billion para makumpleto yung free higher education sa mga iba't ibang eskwelahan.
Uh-huh. Mm-hmm.
Yun ang hindi naman napasok, na, nasabi ko yata ito sa iyo nung una, na hindi napasok dahil, ah, yung mga state universities natin, kulang yung kanilang pondo sa pagbibigay ng libreng edukasyon.
Mm-hmm.
Kaya nagsama ako ng four billion pero hindi nga nasama sa BICAM.
Mm-hmm.
Uh, sayang yun. Pero pag titignan naman natin kabuuan, uh, lumaki naman ang budget ng uh, education sector.
Sa buwan, uh-huh.
Uh, marami rin na pondohan na uh, kailangan pondohan. So overall, pwede na.
Mm. So kumbinsido ba kayo, sir, na under twenty twenty-five budget, nasunod yung nasa Constitution na dapat mas mataas ang budget para ho sa education sector? Kasi ito hong isang uh, uh, grupo, ano ba itong grupo na ito? Itong Teachers Dignity Coalition. Uh, kinriticize nila yung administrasyon at kanilang kinukonsider yung pag-take ng legal action kasi para sa kanila, ang government eh parang nagpadding sa education sector budget ah, para lang mapalabas daw na ang education ang nakatanggap ng highest share sa twenty twenty-five budget. Kinriticize nila na parang ano to, sir, yung question nila, yung combining traditional education agencies with military and police academies among other items para lang daw ma-reach yung one point zero five six trillion at masabing mas mataas ang budget sa education sector kumpara sa ibang mga ahensya ng gobyerno.
Sally, pag sinabi mong education, hindi lang Department of Education. Marami kasing naguguluhan na dapat pinakamalaking budget ang Department of Education dahil sa Constitution natin, uh, yun ang nakasaad.
Mm. Mm-hmm.
Pero ang nakasulat sa ating Constitution ay education sector.
Mm-hmm.
At pag sinabi mo education sector, maraming mga iba't ibang uh, institusyon na kasama dito. For example, ang TESDA ay kasama sa education sector.
Mm-hmm.
Ang uh, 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 yung state universities and colleges kasama sa education sector yan.
Mm-hmm.
Uh, yung mga iba't ibang mga academies kasama sa education sector yan. So pag titignan natin ang kabuuan, uh, siya pa rin ang pinakamalaki pagdating sa allocation ng budget.
Mm-hmm.
No, almost one trillion plus yung kanyang uh, allocation. So um, ang ang aking uh, uh, pananaw diyan, uh, dapat tignan natin yung education sector as a whole. Dahil pag sinabi mo education sector, ibig sabihin ito yung mga institusyon na nagbibigay ng edukasyon sa ating mga kabataan, regardless kung anong klaseng education institution ito. No?
Mm-hmm.
So marami kasing specialized, no? TESDA, specialized yan, so skills, uh, skills building.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, pag sinabi natin, um, let's say yung S U Cs, State University and Colleges, iba naman, sa, iba naman yung kanyang uh, layunin. Pero parte siya ng education sector.
Pati yung P M A at saka P N P Academy, sir, kasama na yun.
Well, sa akin, sa akin interpretation, kasama sila dahil nagbibigay sila education eh.
Edukasyon. Ah.
Although yung kanilang education, masasabi natin specialized dahil isa ay uh, merong military component, isa ay merong uh, police component.
Mm-hmm.
Pero ang kabuuan niyan, it's education sector pa rin siya.
Mhm.
Bigyan kita ng halimbawa, ito hindi alam ng tao to, pero meron tayong state university na aeronautics ang tinuturo.
Ah, oo.
Uh, para Philippine Aeronautics, if I'm not mistaken, Philippine Aeronautics uh, University.
Mhm.
In fact, kausap ko yung kanyang presidente dahil gusto nila nga palakasin itong itong university na ito.
Mhm.
Pero siya ay isang institusyon na nagbibigay ng college degree, pero ang